Ayan. Hi. For today's video, ay nandito ako sa isang resort. O, o kaya is, tinatawag namin Istraha. Yes. Here we go. Ganda ng lugar, oh. Here we go. Ayan, meron silang dining. Oy, shout out, bro. <laughs> And then, uh, may catering doon sa kabilang side. May catering. Ayan, may catering din. Itong ganda swimming pool, oh. Kulay blue talaga, eh, no? Gagawa ng ilaw na yon. Dito kami magkakaroon ng uh, setup ng sound system. At uh, andito yung uh, may birthday yan kasi dito, ayun. So dahil na hindi kami pwede maglagay ng sounds dito, so ang masama, dahil may kapitbahay pala doon, may mga niyog. Eh, hindi yan niyog, ha? Dates yan, dates, yung matamis na puno. <laughs> Ayan, so may catering. Oh, di ba may catering, ang ganda, oh. Oh, di ba? Ayan, oh, may ilaw pa, oh, may maganda rito, maganda, maganda. Nice dito, nice. Nice place. Yung ambience niya maganda. Ayan. Ayan, sige. Punta tayo dito sa dance floor. Maganda, maganda rito, guys. Uh, di ko alam kung magkano arkila nila dito. Pero, pero siyempre, bukod yung arkila sa akin. <laughs> Siyempre, narkila din nila ako, no? Ayan. Oh, ayan, oh, may disco lights, oh, di ba? Ito, ayan, oh, parang kitty, parang mini bar. Pero dito ngayon yung setup ng mga gamit namin. Ayan. Ito yung mga tropa, oh. Ayun, andito na siya, andito na kami, oh. Kaway kaway. Yan si Sir Bong. <laughs> Biglang lumiit yung mga ayan, mga engineer yan dito, pero makikita mo, nagiging helper na lang sa sound system. <laughs> Hmm, nakikita mo, no? Uh, ayan, do. Maliit lang yung dance floor, pero bahala na sila mamaya. Sabi nga nila, wag daw lakasan. Ayan, may mga gamit kami, mga dala, sound system. Balikan namin kayo mamaya. Balikan ko kayo mamaya at, uh, pag nag-sound check na kami. Set up muna kami. D J Andy, D J Bong in the mix.
Here we go! Ayan, tapos na kami mag-setup. At siyempre, ang lahat ng kikitain namin dyan sa setup na yan ay siguradong ibibigay natin sa mga Gcash Gcos ng ating mga followers. Here we go! Kayod kami, pero para sa inyo to. Para sa inyo, mga suki. Alright? So, iikot namin kayo dito sa aming venue. And here we go. Yan! D J Ninong in the house. Check this out. Peace.
Emergency.